Maganda kaya ito. Oh, mayroon siyang mas dark. Ito mas dark. Chestnut brown. Red hair. Drainage center. Miss, anong maganda dito sa ano? Makukuha ba yung white white hair dito?
<clears throat>
Kasi pansin ko lang pag light color, hindi nakukuha yung
Ito ma'am, natural brown.
hindi nakukuha yung white hair sa light brown.
Opo. Ayan, mas maganda yung natural brown, ma'am. Ah, kung gusto mo, ma'am, chestnut.
Di ba pula yan?
Hmm, na pwede mapula, ma'am. Ito, ma'am, bagay yan sa...
Chestnut yung ito ko pero eye color.
Mm, ah, kaya.
Hindi ko pa ito na-try.
Try mo yan, ma'am. Maganda yung color ng natural brown.
Baka magye-yellow naman ako dito.
Hindi naman po.
Yung blonde.
Hindi, hindi naman agad makukuha, ma'am. Yung Opo, ma'am.
Magre-red ba yan?
Hindi naman ganun, ma'am. Kasi kailangan, ma'am, may bleach ka. Para makuha mo yung ganitong color.
Hindi, ayaw ko. Gusto ko brown lang.
Mm, ayan, ma'am.
Ganito lang.
Sakto po yung natural brown.
Ito, chestnut brown ito. Pero eye color.
Mm, ayun, ma'am. Sa shampoo mo, mas matagal to. Babad mo muna, di ba, bago ka mag...
Hindi ba ito, ito yan?
Mm.
Yung sa ganito ko?
Opo.
Siya yan? O ito?
Ano ba po bang pinangkulay mo dyan?
Chestnut nga.
Na chestnut. Ito yung chestnut, ma'am. Chestnut daw.
Baka iba kalabasan ko.
Gusto mo bang kakuha lang din yan sa hair mo?
Ah?
Ka gusto mo kakulay lang sa hair mo?
Oo.
Oh, ayan, ma'am. Chestnut brown ka to.
Ito nga chestnut, di ba?
Mm. Chestnut, ma'am.
Ganito ito makukuha.
Opo, yan po yun.
Sabi mo pula yan.
Medyo mapula, ma'am. Tignan mo, mas pag tumatagal na yan. Pero kasi, ma'am, ito, ma'am, kaya masyadong mapula to, ma'am. Pag